Hello mga kaulam! Ito na naman, kainan na naman kami. Paksiw na bangus, pritong itlog, pritong hasa-hasa. At ito may baon pa silang itlog at spam. Naku po, Diyos ko, ito na naman po kami. Dahil Sabado ngayon, pumasok kami para tapusin ang aming mga trabaho at kailangan muna namin kumain para kami may mga energy. Kwento ko lang mabilisan sa inyong mga kaulam, nung talagang nasunugan kami sa aming building, nung pagkalipat namin dyan sa building na tinitira namin, talaga namang makasaysayan.
Kwento
Noong panahon ngang iyon ay nag-a-adjust pa lamang kami sa hindi pa tapos na COVID noon at tapos na ang daming nangyari sa buhay, kaya nasa adjustment period pa kami noon.
yan.
Mga ilang araw paglipat namin ng building na yon, napansin namin parating na ang fire alarm ay nag-a-alarm pero wala namang nangyayari. Kaya akala namin normal na tinetesting lang nila ang fire alarm. Ito ay nangyari dalawang buwan pagkatapos namin lumipat sa building na iyon. Abay, isang gabi kami natutulog ng pagkahimbing-himbing dahil ako'y may pasok noon. Kapapasok ko pala ang noon sa bago kong trabaho. Alauna imedya na madaling araw, napansin ko na na nag-a-alarm na naman ang fire alarm. De, hindi ko na pinapansin, tulog ulit ako. Tapos paulit-ulit, paulit-ulit ang pag-a-alarm. Noong dumating na sa, point, sa punto na ang alarm ay hindi na humihinto, dire-dire-dire-diretso, hindi na siya nag-o-off, dire-diretso na, medyo kinabahan na ako. At noon ay alas dos na ng madaling araw. Sabi ko parang iba na ito, bakit hindi na humihinto, bakit dire-diretso na ang pag-a-alarm? Ang ginawa ko, ako bumangon. Tapos dahan-dahan kong binuksan ang pintuan ng aming kwarto. Ako pa'y talaga ay natatakot. At pagkatapos ang binuksan ko naman ay yung pinaka main door, yung pinaka entrance talaga ng aming bahay. At pagbukas ko, doon nga bumulaga sa akin ang napakakapal at napakaitim na usok na hindi ko talaga alam kung saan ang gagaling, na halos talagang wala na akong nakikita kahit ano. Doon ko talaga, talaga ginising ang asawa ko, tapos ginising ko talaga ang mga anak ko. Sabi ko bumangon sila at may fire. Inuna ko talagang inimpake ang aking mga alahas, ang aming mga passport, dahil ang passport talaga ang pinaka-importante. Tapos kinuha ko lahat ang mga gadgets, ang laptop, dahil ang laptop na aking ginagamit noon ay pag-aari ng eskwelahang pinagtatrabahuhan ko. Inisip ko kung iyon ay masisira o maiiwanan ay di babayaran ko, gastos na naman. Sabi ko sa mga anak ko, i-secure lang nila ang kanilang mga gadgets, yun na lang ang kanilang bitbitin dahil yun ang importante din. Halos hindi na talaga kami makahinga sa kapal ng usok sa buong bahay namin. So sobrang itim talaga, ang hirap huminga noon. Kaya ang ginawa ko, dinala ko ang dalawa kong anak doon sa napakaliit naming balkonahe. Dahil doon lamang kami makakalanghap ng hangin na hindi mausok at nagsisisigaw kami ng tulong, tulong, tulong. Siyempre, wala naman agad makakatulong sa amin sa ganong oras. Grabe talaga ang takot namin. Ang akala namin noon mga kaulam, yun na ang aming end. Nagyakap-yakap na kami mag-iina at sabi ko ano't ano man ang mangyari, mangyari kami naman ay magkakatabi. Ang asawa ko ikot ng ikot sa bahay kahit sobrang usok, hindi daw siya makahinga dahil pinatay niyan lahat ang mga switch ng ilaw, ang lahat, ang breaker, ang lahat ay kanyang ini-off, pati ang gas, ini-off din niya. Hanggang sa nawala na kami ng pag-asa at sinabi ko talaga, ito na talaga ang ating katapusan. Sobra talaga ang lungkot na bumalot sa akin noon dahil sobrang awa ko sa aking mga anak na nanginginig talaga ang kanilang mga katawan sa takot. Ako, hindi ko maipahalatang takot na takot na ako dahil ang anak ko sa akin humuhugot ng lakas. Noong inakbayan at inakap na kami ng asawa ko, doon ko talaga naramdaman na sabi ko, ito na talaga ang katapusan. Maya-maya dahil nag-umpok-umpukan na nga kami doon sa balkonahing napakaliit, tumu- pagtungo namin, dahil kami nasa eighth floor, Doon namin nakita ang limang truck ng bombero. Sabi ko nga sa mga anak ko, anak, ligtas na tayo. Ang sagot sa akin ng mga anak ko, paano mami tayo maliligtas? Sabi ko, tingnan ninyo, ang daming alagad ng batas sa baba, ang dami ding truck ng bombero, ililigtas nila tayo. Actually, naka, nakailang tawag ang asawa ko noon sa pamunuan ng mga bombero, ng mga alagad ng batas at humihingi ng tulong. Ang sagot parati sa kanya, on the way na daw. Tapos maya-maya may narinig kaming malakas na malakas na kalabog. Doon talaga ako talaga ninervyos ng sobra. Sabi ko, ito na siguro, gumuho na siguro ang mga kahoy sa aming bahay. Ito na siguro talaga ang katapusan namin. Yun pala ang kalabog na iyon ay bombero na dumating para iligtas kami. May dala-dala silang mga kumot na basa para ibalabal sa amin. Pero ang sabi, kami daw ay magsuot ng face mask dahil nung panahong iyon ay talagang tag-virus pa rin, tag-COVID pa din. Pinakamahirap pala talaga sa lahat yung ikaw ay nakamask tapos napakalakas ng usok, napakalakapal ng usok, lalong hindi ka pala talaga makahinga. Tapos iginaid kami ng bombero pababa ng building. Doon talaga kami sa hagdan pinadaan na sobra naman talaga ang dilim. Buti na lamang ang bombero ay may dalang ilaw. Yun talaga ang isa sa karanasan na hindi ko talaga makakalimutan sa buong pamumuhay ko dito sa U A E. Akala ko talaga ay the end na. Kaya pag nangyari sa inyo yan mga kaulam, presence of mind laang talaga.